Huh. Init. Huh? Ano ako sa labas matulog?
Ano, hindi ko? Higa, higa. Higa, higa ka dyan. Dami mong ano ah. Higa ka dyan.
Buhay to.
Oh.
Tawa talaga tong buhay na to.
Basta kang humiga dyan. Baka gusto mo ipukpok ko sa... Higa ka dyan.
Na. Sabi naman ano? Sa bahay na to, ako na lang palagi ang inaasahan. Sud nun. Walang tanday-tanday ha. Tanday-tanday. Walang tanday-tanday. Hmm. Sabi ko sa'yo. Tanday-tanday ngayon. Tulog tayo maayos. Walang tanday-tanday. Ano ba init? Igang! Ano ba? Sabi mainit eh. Sud ka doon. Ano ba? Para tong mainit. Sabing mainit eh. Kuhin kita dyan. Tamo. Sabi ko sa'yo. Hindi na sa bahay eh. Hmm. Ano ba? Doon ako sa labas matulog ngayon. Tulog ka ngayon mag-isa dito. Sabi ko sa'yo.
Hindi na, hindi na. Hindi ako mangingialam.
Hmm. Sige. Walang dikit-dikit. Walang dikit-dikit ha. Sa'yo. Iwanan kita dito. Doon ako matulog sa labas. Makita mo.
Hindi na nga.
Hmm. Sa'yo. Init. At na lang dito sa bahay. Ako nang gumagawa. Ayun. Init nga. Huwag kang tanday-tanday ba? Ano ka ba? Sabi ko sa'yo. Na. Sikuhin kita dyan. Kita mo. Hmm. Hindi ko si... Hmm. Na. Na. Hmm. Kita mo. Sabi ko sa'yo. Mainit. Ano ka ba? Sabi ko sa'yo. Nako. Iwanan kita dito. Doon ako matulog sa labas. Makita mo.
Ano ba namang sinasabing mainit eh? Sudog! Sud ka dun, sud ka dun. Sud ka dun. Kanina, pinapa-ano-ano mo ako, tapos ngayon, pa yapos-yapos ka. Alam mong mainit.
Hindi na.
Doon ako matulog ngayon sa labas, makita mo.
Tutulog na ako.
Ano, doon ako matulog sa labas?
Hindi na nga.
Para tong
Ah, inano lang ay.
mainit eh. Sibog!
Hmm.
Sikuhin kita dyan, makita mo. Sa'yo. Puro ka. Hmm. Doon ako matulog sa labas. Na. Hmm. Na. Na. Sabi ko sa'yo. Sabing mainit. Na. Sikuhin kita dyan. Ano ka ba? Hmm. Para tong... Hmm. Oh, na. Hmm? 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 Na. Hmm. Sabing mainit. Hmm? Eh.
Ano ba?
Matulog sa labas.
Humiga ka na dyan.
Napakakulit mo. Sabing mainit.
Hindi na. Humiga dyan. Humiga ka dyan.
Na. Takot ka pala eh. Iwanan kita dito.
Iwanan. Humiga ka dyan.
Kulit mo. Inis.
Hindi na nga. Isa. Matulog na ako.
Huh. Ang init. Huh? Tulog sa labas ng tulog.
Ano, hindi ko. Higa, higa. Hindi ka na. Higa ka dyan. Dami mong ano. Higa ka dyan.
Huh. Buhay to.
Oh.
Sawa talaga tong buhay na to.
Basta kang humiga dyan. Baka gusto mo higa ka dyan. Oh. Higa ka pala eh. Dami mo sinasabi.
<laughs> Ayaw ko na sa buhay na to. Ayaw ko na, ayaw ko na. Tiga. Ano? Ayaw ko, sawa ko na ako sawa ko. <laughs>